Lagot ako sa boss ko.
Uwi na.
Sana hindi ako hanapin sa opisina. Alam niyo kung bakit? Kasagsagan ng dami ng ginagawa ngayon sa opisina. Tumakas lang ako kasi meron akong kailangang pick upin sa Trinoma. Yung in-order ko na microphone para dito sa camera na to. So kailangan ko talaga siyang kunin ngayon kasi naka-reserve sa akin yun. Tsaka baka ibigay kasi sa iba. Sayang naman, di ba? Ay no, ang traffic ko. Ano bang pwede natin gawin? Kilala mo si Sander Ford?
Thunderbolt?
Ah, si Marlo ng #5.
Hindi. Parang
Yun na paritoke na pumogi na daw ngayon. <laughs> Dahil matraffic naman, magpapatay, bagot na lang kami ni Kuya dito sa biyahe. Bakit nakakapasok pa rin sa Pilipinas ang bagyo kahit binabantayan ng PAGASA?
<laughs> yan ang sinasabi na kung walang ano tawag yan? Kung walang pag-asa, walang bagyo, di ba?
<laughs> Kung wala ka dito ngayon sa loob ng taxi, nasan ka ngayon?
Aha. Hirap-hirap na.
Oh, kunwari nasa bahay ka o chumichillax ka lang o nasa inuman ka, ganun. Kasi kung ako, kung wala ako dito ngayon, malamang nasa bahay lang, natutulog lang ako.
Yun.
Kasi kulang ako sa tulog palagi. Anong hidden talent mo, kuya? Maliban sa pagdadrive mo ng 24 oras ng taxi na to.
Siyempre, sa bahay, pag walang libangan, eh, magkanta-kanta, video-video, okay.
No, video okay, tapos inom-inom, ganun, no? Kung magiging hayop ka, bakit unggoy? <laughs> Wala kang option, di ba? Yun yung tanong eh.
Walang ibang lusutan, ah.
Wala ibang lusutan. Paano mo masasabi sa kaibigan mo na mabaho ang hininga niya na hindi siya ma-offend?
Sabihin mo sa kanya, parang may amoy, ah.
Pre, mukhang naamoy ko yung hininga ko, ha? Magtututbas na ng kaya ako. Kasi pwede mo naman sabihin, pre, ang baho ng hininga mo! Pwede naman ganun, eh, no?
Baka suntukin. <laughs>
<laughs> Gagawin, no? Hmm? Oh? Oh? Andito na ako sa Trinoma. Inaliw ko lang si Kuya kasi para hindi lang kami mabagot sa traffic.
Bye-bye.
Oo, mag-ingat ka. Sir, yung pinaano ko po, preserve ko na Boya MM1 ba yun? Nandito na. Kasi ang tagal ko na itong ano eh, in-order eh.
Oh, mabenta yan, sir eh.
O kaya nga eh. Hindi siya sobrang mahal pero maganda daw yung quality nito.
Oy, naka-record ka. Unboxing!
Unboxing, no?
Off muna natin, ikakabit muna natin. Tapos pagbalik ko, nakakabit na tong Boya mic. So malalaman natin yung pagbabago ng audio natin. At last, Boya mic here!
2 hours later.
Para kang estudyante nag-cutting classes. So sana hindi tayo mapagalitan. Hindi ko makita kung nasa yung sakay ng taxi. <laughs> Tumatawag na yung kliyente ko. Hala, nagkanda ligaw-ligaw na. Lagot na tayo. Hello? Sir, opo, nagmerienda lang po. Kuya, nakapila to. Kuya, pwede kayo sa abscbn? Laki ng gamit ko. Boy Takas. Tagal ko na wala, 2 oras. abscbn. Magbabalik trabaho na ako. Yong! Kailangan ito?
Ha?
PBBC, Yong.
Sige, ingat kuya.
abscbn na. Hanggang sa muli. Ang inyo pang boy first time, naging si Boy Takas. Bye-bye. Oy bro.
Saan galing? Gago, kanina ka pa hinahanap ng mga boss dito. Galit na galit.